Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Rusi, Meycauayan, Bulacan naman. Para naman dito sa bagong labas ng Rusi ngayong twenty twenty-four, itong Rusi Sparkle one two five i. Yan, makita natin dito. Ganda mga kapatid. So, iikutan natin yan at alamin din natin yung kanyang cash price and installment dito sa branch na to. Pero bago yan, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod kong videos. Then patuloy niyo i-follow sa aking Facebook page na Nokskie Vlog. Nandito tayo ngayon sa Rusi, Meycauayan, Bulacan. Dumayo pa tayo dito para mahanap lang natin itong bagong labas ng Rusi uh, Sparkle one two five F I. Ayan, meron ditong available. Nag-iisang unit lang, kulay glossy red. Ayan, napakaganda ng kulay niya. Sabi nga sa atin ni ma'am na nandun, ay ibabiyahe na to or kukunin na to ng uh, taga Marilao branch naman. So buti na abutan pa natin mga kapatid. Ayan, makikita natin napakaganda nung design niya. Una sa Mga ibang vlogger ko lang napapanood, pero ngayon meron na tayong unit. Ayan. So yung kanyang D R L dito, ayan o, kabilaan, fully L E D, lahat ng mga ilaw, pati yung headlight. Ayan o, naka-split type na rin. Hawig na hawig talaga sa Honda Click. Ano? So sa mga naghahanap ng budget friendly na scooter na maporma na pero hindi mabigat sa bulsa. Kagandahan nga mga kapatid, F I na, kaya asahan natin na matipid na rin sa gasolina ito. Tapos ito, ito yung pinaka uh, signal light niyan. Yan, itong nag-iisa. Tapos yung tatlo na to, ito yung kanyang park light. Yan, signal light to mga kapatid, L E D na rin yan. Head cowling, ayan, glossy black dito. Tapos may R yan dito na logo. Then sa fender, meron din yan na R, no? Pero kung napapagitan kayo, pwede naman yung alisin niya. Tapos ano, mawawala yung warranty na niya. Tapos dito sa side, ito, ang ganda rin ng design. Yung decals niya, kulay uh, glossy gray tsaka black, na merong honeycomb design. Yan, tapos may F I dito ng kulay dilaw, tapos Rusi. Kabilaan yan mga kapatid. Oh. Yan, meron din dito. Tapos may black dito sa gilid. Tapos sa harap, ito yung decals din niya, kabilaan. May black, may glossy gray din, tsaka may honeycomb design din dito. Then dito sa bandang likod, ito naman. Meron din siyang honeycomb design dito na glossy gray. Then black, gray ulit, tapos yung Sparkle one two five i, kulay yellow naman to. Tapos ayan, napakaganda ng design, no? Makita nyo. Meron pa siya ditong uh, kulay black, magkaiba din ng texture. Merong mga parang bulubulutong na design dito naman ay makinis. Tapos dito sa kanyang panggilid, ito, maganda rin. Ayan, oh. Glossy black. Tapos kagandahan, may kickstarter pa rin, no? Ayan, oh. Latest na rin yung kanyang uh, design, ano? Ayan, oh. Ito naman yung kanyang center stand. Pero yung kanyang side stand, ayan, ay ordinary lang. Wala siyang kill switch, no? Tapos medyo matigas lang, so kailangan lang lagyan ng langis to. Single shock sa likod, ayan. Ito yung kanyang uh, airbox, no? Tapos sa uh, gulong niya, ito makita natin, maganda mga kapatid. Parang katulad din sa Rusi Passion yung design ng kanyang mags. Palaki lang yung gulong nito. Ang size ng gulong nito sa likod, Ito, ninety by ninety by fourteen. Tapos, uh, tube type pa siya. Hindi pa siya tubeless. Pero lagi ko namang sinasabi mga kapatid, pagka nakamags na yan, ready na yan for tubeless. Bili na lang kayo ng pito uh, na pang tubeless, yon. Pwede na po yon. Tapos drum brake yung kanyang preno sa likod, ito. Yan, ito naman yung lagayan ng gear oil. Ayan, ganda rin ang design, no? Tapos dito sa likod, sa kanyang taillight, ito din yung isang maganda rito. Very sporty din yung design, no? Parang pang big bike na rin yung taillight. Ito, L E D na rin yan. Ganda ng pagkakadesign yan. Tapos dito yung pinaka stoplight niya, ayan, no? Maliwanag yan mga kapatid kung mapapagana lang sana natin to. Tapos yung signal light niya sa likod, ito. Yan, L E D na rin yan. Tapos flexible naman siya, no? Ayan, no? Di agad-agad mababali. Tapos may ilaw din yan dito sa kanyang plate light, no? Ito. Tapos reflector. Then sa fender, ito. Saktuhan lang yung fender na ito, mga kapatid, no? Flexible din siya. No, ayan. Tapos punta tayo dito sa kanyang muffler. Ito. Ang ganda din ng muffler na ito. Ito ang kamukha ng muffler na ito, yung sa Rusi Pulse one fifty F I din. Ayan. Sa Rusi Pulse one fifty F I din. Ayan. Pareho sila ng heat guard. Ayan, oh. Malaki yung kanyang tambucho. Ayan, oh. Bulky siya. Tapos uh, matte black ang kulay. Tapos naka-allen bolts na rin, oh. Ayan, oh. Stainless na yan. Kaya maganda mga kapatid. Kanyang pan, yan. Ganda rin ang design. Sa Rusi Pulse one fifty, katulad din yung ganito, yung cover. Tapos meron pa dito, no? Tapos air cooled niya po. Ayan. Tapos meron din siyang tire hugger dito sa loob, no? Para safety yung ilalim, no? Hanggang dito hindi malalagyan ng dumi yan. Hindi ka na rin mag-aalala na maalog kasi may brace na siya. Ayan, no? Kagandahan dito, bakal to mga kapatid. Ayan na yung kanyang uh, fuel system dito. F I yan mga kapatid, kaya matipid sa gas. Tapos footdex niya ito, maganda rin, no? Napiplip din siya, then alloy. Tapos dito, sa kanyang grab bar, ito ang ganda rin. Malapad din. Tapos matte black finish yung kulay niya. Tapos sa upuan, ito ang ganda rin, no? Very smooth lang yung uh, tela nito. Tapos yung foam niya, malambot din, no? Tapos malapad mga kapatid. Tapos dito naman ay uh, medyo maliit na siya dito sa O B R.
So ngayon, dito na tayo mga kapatid sa kanyang panel. Ito yung isang maganda dito mga kapatid dahil fully digital ang kanyang panel gauge, no? Kung makikita natin to, parang sa Honda Click din yung forma, no? Andiyan na yung kanyang digital speedometer, odometer, clock, meron din yung uh, voltmeter, tapos yung fuel gauge meron na rin yan. Tapos ito yung pindutan dito, soft touch din yan mga kapatid, kaya maganda. Tapos may R dito na logo. So ibig sabihin Rusi mga kapatid. Tapos kagandahan sa mga switches naman niya, ito meron siyang hazard switch, itong kulay red, yan. Nagbiblink yan mga kapatid pagka nakabukas. Tapos high and low, busina, then turn signal light, ito. Then sa kabila, electric starter, ito. Switch, no? Tapos bukasan at patayan ng ilaw, ito. Ayan. So, okay na okay yun. Tapos sa throttle, ayan, smooth din, tapos malalim. Ayan, oh, malalim siya mga kapatid. Tapos sa susi, ito. Ganda rin ng susi, no? Naka-shutter lock na rin mga kapatid. So, safe na safe na rin yung ignition. Tapos, upuan, dito na rin mga kapatid nabubuksan. So, ipupush lang natin yung susi pa left side. Yan, bubukas na yung kanyang upuan. Natin makikita yung compartment, pero medyo malaki na rin yung compartment na ito. Tapos, kagandahan, meron din siyang utility hook. Oh. Ang ganda. Ito. Yan, oh. Latest yung kanyang design. Tapos dito, isa ring maganda dahil meron din siyang U S B charging port. Ayan, naka-ready na sa mga cellphone. Tapos, may pocket din siya dito, dalawa. Dito, medyo malalim. Dito mababaw, no? So, pwede nang lagyan ng mga barya or mga bimpo. Pwede, pwede na dito. Tapos, yung gulay board niya, ito, katulad lang din sa Honda Click. So, hindi na siya ganong kalaparan. So, saktuhan lang mga kapatid. May mailalagay ka pa rin dito. Tapos, yung battery niya, dito rin nakalagay. Ayan. So, may cover pa po yan. No? Hindi yan naka-open, no? Safe po yan kahit na mabasa pa. Then dito, meron din pala siyang passing light. Ito, hindi natin nakita kanina. Ayan. Tapos yung preno niya, yung lever, okay din. Kabilaan. Wala lang siyang ano, brake lock, no? Yung katulad sa mga Honda Click. Meron siyang ganun. Dito pala sa harap. Ayan. Disc brake. Yung kanyang unahan. Tapos naka-telescopic fork. Ayan, na kulay black. Tapos may embossed na Rusi dito. Ayan, oh. Naka dual pot caliper din. Kulay black. Then, yung speed sensor niya ito. Parang A B S tingnan, no? Pero speed sensor yan. Tapos yung busina niya, ayan, no?
So, open na open, kaya malakas yung busina nito. Tapos yung gulong pala sa harap ay eighty by ninety by fourteen. Tapos yung mags nga niya, yon, Rusi Flex one two five tsaka sa Passion, pareho ng mga design niya. So ayan po, available yan dito sa Rusi, Meycauayan, Bulacan, mga kapatid. So sa kanyang price, ito, cash price nito ay sixty-five thousand. Down payment four thousand. Sa tatlong taon, meron siyang monthly na two thousand nine hundred. Tapos sa twenty-four months ay three thousand nine hundred. Sa twelve months ay six thousand nine hundred. May rebate pa na three hundred. So kung kukunin natin ng tatlong taon, may rebate na three hundred, magiging two thousand six hundred na lang sa tatlong taon. So kayang-kaya na natin yan mga kapatid, yung two thousand six hundred. Meron ka ng one two five C C na maporma, scooter, F I mga kapatid. Yan. At marami din silang mga iba pang F I dito mga kapatid. Yan. Katulad ng Rusi Pulse Flex, one two five, at yung Flame one fifty F I na parang uh, Raider ang pormahan. Kasi mga Pantra, Pantra meron din sila dito. Yung mga Passion meron din pala, no? So ayan po. Maraming maraming salamat sa panonood. Then God bless po sa ating lahat.